Makinig man kayo ng makinig, hindi kayo nakakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin, hindi kayo nakakakita. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 13, verses 10 to 17. Pagkatapos ay lumapit sa kanya ang mga alagad at nagtanong, "Bakit sa pamamagitan ng mga talinhaga ka nagsasalita sa kanila?" Sumagot si Jesus, "Sa inyo ipinagkaloob na malaman ang mga lihim ng kaharian ng langit, ngunit hindi sa kanila, sapagkat ang meron ay bibigyan pa at sasagana pa siya. Ngunit ang wala ay aagawan pa ng nasa kanya na. Kaya nagsasalita ako sa kanila ng patalinhaga, sapagkat tumitingin sila pero walang nakikita. Nakaririnig sila pero hindi nakikinig o nakakaunawa. Sa kanila natutupad ang mga salita ni Propeta Isaias, makinig man kayo ng makinig, hindi kayo nakakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin, hindi kayo nakakakita. Pinatigas nga ang puso ng mga taong ito. Halos walang naririnig ang kanilang mga tainga o walang nakikita ang kanilang mata. At baka makakita ang kanilang mata at makarinig ang kanilang tainga at makaunawa ang kanilang puso, upang bumalik sila at pagalingin ko sila. Ngunit mapapalad ang iyong mga mata na nakakikita at ang iyong mga tainga na nakaririnig. Sinasabi ko sa inyo na maraming propeta at mabubuting tao ang may gustong makita ang nakikita ninyo, pero hindi nila nakita. At narinig ang inyong naririnig, pero hindi nila naririnig.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Napakaganda ang ebanghelyo ito ni San Mateo at patuloy na nagpapaalaala sa atin ng kahalagahan ng pagsaliksik at pagninilay sa buhay ni Jesus. Tayong lahat ay nakatingin at nais nating magampanan ang ating tungkulin na nais nating mapuntahan ang kaharian ng Diyos. Ngunit may pagkukulang sa mga gawain sa pang-araw-araw. Ang isang bantog na santa na ngayon ay pinagninilayan ko ay isang simpleng tao, ay isang tinawag ng Diyos sa pamamagitan ng katahimikan, si Santa Teresa of Avila ay isang napakagandang tularan na ang pagpapahalaga sa katahimikan ay isang interior castle na ang buhay natin bilang naghahanap ng kabuluhan ng buhay, ng kahulugan ng buhay, ay dapat tumingin sa loob ng ating buhay, ang ating kaluluwa, ang ating katawan, at ang ating relasyon sa Diyos. Naramdaman ko sa Kanya at aking naunawaan na hindi lamang simpleng nakikinig tayo o nagbabasa ng mga salita ng Diyos, kundi kung papaano natin ito ginagawa sa ating buhay. Paano natin isinasabuhay ang bawat kataga, ang bawat sinasabi ng Diyos sa atin. Kaya napakahalaga ang pakikinig. Ang pakikinig na mayroong pagpapahalaga sa bawat salita. Ito ang interior castle na ang tawag ng Diyos sa atin ay makipag-ugnayan sa Kanya sa pamamagitan ng katahimikan ng Kanyang salita at pakikipag-ugnayan sa Kanya tuwina.
Hindi lang salita ng salita, hindi lang pagtaas ng kamay, kundi ang pagbigay ng panahon upang makipag-usap sa Kanya saan man tayo at anuman ang ating ginagawa sa pang-araw-araw nating buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at maraming salamat at God bless sa ating lahat.